Nalalapit na ang pagsasara ng voters registration kaya naman nagpaalala ang pamunuan ng Commission on Elections Cauayan City sa mga residente ng lungsod ng Cauayan.
Sa eksklusibong panayam ng I F M News Team kay Attorney Johanna Vallejo, City Election Officer ng COMELEC Cauayan, bukas ang kanilang tanggapan mula Lunes hanggang Sabado maging tuwing holidays kaya naman maaaring bumisita ang mga nais na magparehistro. Ayon kay Attorney Vallejo, tuloy-tuloy pa rin ang isinasagawang satellite registration ng COMELEC at ngayong araw nga sila ay nasa S M City Cauayan upang serbisyohan ang mga Cauayeño na hindi pa nakakapagparehistro. Sinabi rin ni Attorney Vallejo na sa pinakahuling ulat, nasa higit ninety-two thousand na ang registered voters sa lungsod at siguradong madadagdagan pa ito bago tuluyang matapos ang voters registration ngayong taon. Samantala, magtatapos naman ang voters registration sa darating na ikatatlumpo ng Setyembre ngayong taon.
Papaalala ko po na may seventeen days na lang po tayong natitira para sa voter registration. Last day ay sa September thirty. So may cut-off po yan. Huwag po kayong pumunta ng alas singko kasi by three o'clock P M po nang nabanggit na date ay may cut-off na po yan. So kung gusto niyo magpa-register, pumunta na po kayo ngayon. Open po kami pati Saturday, holiday, and uh, may satellite registration po kami sa S M Cauayan nitong September thirteen, twenty twenty-four. Ngayon kung wala po kayong dalang I D, pwede po kayong magdala ng botante sa inyong lugar, sa inyong barangay, para siya yung mag-certify na ikaw ay resident sa iyong barangay. Libre po ang serbisyo na pinoprovide po ng COMELEC. Your vote counts, mag-isa mo or marami kayo, kailangan mong i-practice ang iyong right of suffrage. Please take note, um, reckon from September thirteen, twenty twenty-four, you have seventeen days to register as a voter dito po sa Cauayan City, Isabela. Pumunta na po kayo dito. Open po kami eight A M, eight A M to five P M, pati Saturday and holiday po.
Ito ang pahayag ni Cauayan City Election Officer Attorney Johanna Vallejo.
Idol, parang bumibilis ba ang pagtanda? Ang dahilan, humihina ang cell division o ang pagpapalit ng bagong cell habang nagkakaedad. Natutuyo ang balat dahil sa paghina ng elasticity. Para mapigilan ito, mag-D T X five hundred na. May antioxidants at vitamins, polyphenols at flavonoids na pumipigil sa collagen degradation. Sikreto sa pagiging young looking mo. Para maging healthy, mag-D T X five hundred palagi. Para sa I F M News, ako si Idol Zaira Contapay. Idol!